Philippine National Games o PNG umarangkada na ngayong araw sa Lingayen, Pangasinan. Makibalita tayo live kay Joan Ponsoy. Joan?
CJ, katatapos nga lang ng parada ng mga delegado, kabilang dyan ang mga coaches at atleta ng Philippine National Games. Galing sila sa Capitol Grounds at nandito na sila ngayon sa Pangasinan, sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Pero bago pa ang aktibidad ngayong araw, ay tunghayan muna natin itong mga paghahanda ng mga atleta bago ang formal na pagbubukas ng Philippine National Games. Sumailalim muna sa orientation ng mga technical officials ng Philippine National Games. Pinag-usapan ang mga alituntunin na dapat sundin sa mga laro ng PNG.
What we follow are the international rules of their own federation. So the technical officials from the National Sports Association cascades the information and the changes in their various rules para uniform ang application ng rules.
Halos 3,000 mga delegado, kabilang mga atleta at coaches ang nasa Pangasinan para sa prestihiyosong laro. Sila ang mga pinakamahuhusay na manlalaro sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Per sporting event, doon isang biliting na lang sila. Sinituate sila doon sa pinakamalapit sa playing venues nila.
Ito ang unang pagkakataon na sasabak sa PNG ang SPED teacher na si Monique. Pambato siya ng siyudad ng Davao sa Arnis.
Kasi kami naman lahat, magagaling naman kaming lahat.
Mahigit 3 buwan na naghanda sa sports na Muay Thai ang 2015 gold medalist na si Ivan.
Sana po di-defend ko or pipilitin ko ulit magka-gold ngayon.
If they win, yung mga qualifiers natin, if they win, they have a chance to be taken in sa ating mga national sports associations. Pag naman yung mga national athlete natin ay natalo, pwede silang matanggal and then mapalitan.
Ngayong araw, inumpisahan na ang ilang laro kabilang ang boxing at chess. Kabilang sa sumala ngayong araw ang chess grandmaster na si Eugenio Torre.
Marami na tayong magagaling. Oo. O, meron naman. Oo. Marami na rin tayong mga grandmasters.
CJ, kaninang alas 2 ng tanghali ay nagumpisa na rin itong kompetisyon sa boxing tournament. Kasabay nito itong chess tournament. Ayon kasi sa mga miyembro ng komite ng Philippine National Games, sadyang marami daw kasi itong mga kalahok sa nasabing mga palaro at hindi raw kayang tapusin sa loob lamang ng 4 na araw itong kompetisyon sa boxing at sa chess. Ika nga nila, CJ, best of the best itong mga kalahok sa Philippine National Games na mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kanina sa order of parade ay una ang Luzon Delegates, Visayas Delegates, Mindanao Delegates, Team Pangasinan. Bakit may Team Pangasinan? Dahil isang pribilehiyo raw sa Mga host province na mag-fill in ng bilang ng mga atleta na lalahok sa Philippine National Games na magre-represent sa kanyang probinsya. Sa atin dito sa probinsya ng Pangasinan ay nabigyan tayo ng pribilehiyo na mag-fill in ng 350 athletes para sa ating probinsya. Sunod naman sa Team Pangasinan ay ang Philippine National Team delegates, followed by technical and other officials of Philippine National Games. Mayroon tayong mahigit sa 3,000 atleta na kasali nga dito sa Philippine National Games. Ang ginawa daw ng komite ng Philippine National Games ay pinagsasama rin itong mga magkakalaban na mga atleta sa iisang event nang sa ganun nga ay hindi lang daw itong galing sa sports ang mamayani sa kanila, kundi pagkakaibigan din bilang mga Pilipino. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, CJ.
Maraming salamat, Joan Ponsoy.